Pangarap mo bang kumita ng twenty thousand hanggang forty-five thousand sa loob lang ng dalawa hanggang tatlong buwan? At ito ay sa simpleng pag-aalaga ng isang bagay na matatagpuan lang sa dagat. Kaya sa video na to ay dadalhin kita sa isang hindi pangkaraniwang biyahe mula sa pag-ani hanggang sa pagbenta nito ng two hundred kilos na seaweeds. Tutuklasin natin ang sikreto ng mga expert para maiwasan ang sakit at masigurado ang tagumpay sa seaweeds farming. At ipapaliwanag ko ang lahat ng mga ito ng simpleng-simple lang. Kaya huwag kang bibitaw. Hello ka-farmer! Once again, welcome back dito sa D D T Nature Farm. Nakaraang video ay pinakita ko sa inyo kung paano ang pagbili, kung anong mga materyales ang dapat bilhin sa seaweeds farming, magkano ang aming ginastos at papaano nga ba ito is set up. At sa video nga na to ay actual na natin itong tataniman o tatalian ng seaweeds sa dagat mismo. Kaya stay tuned, ka-farmer. Para sa amin, ang seaweeds farming ay hindi lang basta trabaho. Ito ay pangarap na sinisimula namin ng maaga pa sa sikat ng araw. Pagdating namin sa dagat ay nag-atip muna kami ng balsa para may masisilungan. Matapos nito ay pumunta na kami sa seaweeds sakay ng bangka. Aaminin ko, hindi madali ito. Pero ang bawat araw at bawat alon na tinatahak natin ay worth it. Dahil sa aming pupuntahan ay ang laot kung saan magsisimula ang ating kwento. Ngayong araw nga ay nakabili ako sa kapatid ko ng two hundred kilos na seaweed sa halagang ten pesos bawat kilo. Dapat sana ay five hundred kilos pero two hundred lang muna ang bininta sa akin kasi iro-rolling pa nila yung iba. Sapat na ito para makapagsimula ng isang malaking pagbabago sa ating buhay dito sa dagat. Ka-farmer, malapit ka ba sa dagat at excited ka nang simulan ang iyong seaweeds farming business? Pero gusto mong bumili ng mga materialis na mura lang, pwede mong i-check ang ating mga products online at pwede ka nang mag-order dyan. Makakabili ka na ng mura, matutulungan mo pa ako na kumita ng certain commission na gagamitin ko naman ito upang mag-upload tayo ng mas maraming video na katulad nito na makakatulong sa ating mga kasamang farmer. Maraming salamat po. Pagdating sa laot, kinarga na namin ang mga seaweeds. Ang tawag dito ay harvesting. Mayroon dapat marunong lumangoy upang kunin ang seaweeds sa ibaba at dahan-dahang iaakyat sa bangka.
Kapag naiakyat na lahat sa bangka, ang bangka naman ay dadalhin naman doon sa tinatawag na balsa. Dito ay may dalawang klase ng seaweeds ang tinatanim. Ang tinatawag na kinsi-kinsi o karaniwang tawag ay Kappaphycus alvarezii at ang burakan naman o tumutukoy naman sa Eucheuma denticulatum. Sa dalawang ito, ang pinili ko ay ang kinsi-kinsi. Bakit? Ayon sa mga eksperto tulad ng B F A R at Phil Seaweed Center, ang kinsi-kinsi ay mas mabilis lumago, mas mataas ang survival rate at mas malaki ang demand sa market. Mas sigurado kang kikita. Pagkadala nito sa balsa ay sisimula na itong tanggalin sa lubid. Dahan-dahan itong huhubarin ang straw na nakatali sa mga seaweeds. Ang ibang mga straw ay wala nang nakatali na seaweeds dahil yung iba naputol na, nakanalaglagan na. Kapag natanggal na, ay ihihiwalay namin ang kinsi-kinsi at itong burakan sapagkat ang aking bibilhin ay kinsi-kinsi at titimbangin ito. Pag natimbang na ay ibubuhos na, pagkatapos ay magsisimula na ang cutting. Dito sa pagpuputol o cuttings, ang ideal na sukat ay fifty hanggang one hundred grams bawat tali. Bakit mahalaga yon? Kapag sobrang liit, hahaba ang oras bago mo maharvest dahil mabagal ang pagtubo. Pero kapag sobrang laki naman, mas madaling masira ang mga seaweeds dahil mas mahina ang kapit nito sa lubid at mabigat. Ang susi ay ang pagkuha ng tamang balanse para sa pinakamagandang ani. Kaya dito, kailangan natin ng teamwork ng ating pamilya. Dito naman sa pagtali, simple lang ang proseso pero mahalaga ang consistency. Habang ang iba ay naghihiwa o nagka-cuttings, may mga nakatalaga pa rin para magtali sa lubid para tuloy-tuloy. May tagaputol at may tagatali ng lubid. Ayon nga sa B F A R, ang distansya na bawat tali ay dapat nasa twenty hanggang twenty-five centimeters para hindi magsapawan at para makakuha ng sapat na nutrients mula sa dagat at siyempre sikat ng araw. Kapag maling sukat, pwedeng magkaproblema sa sakit na tinatawag na ice ice. Yung mga pumuputi. Kaya mahalaga ang bawat pulgada. Naabutan na nga kami ng gabi sa paggawa nito. Kaya umuwi muna kami upang makapagpahinga.
Kinabukasan, isinakay na namin ang mga seaweeds at ikinabit na ito sa longline system. Ka-farmer, pagkatapos palang talian ng seaweeds ay dapat pinapasok agad namin sa sako at ibinababad kagad sa dagat upang hindi may stress. Ang bawat linya ay may twenty na dipa. Mula sa limang rolyo na binili namin ay nakagawa nga kami ng nasa thirty piraso ng linya. Ang long line method na to ang pinaka-recommended ng mga expert. Ito ang pinakamaganda dahil matibay, madaling i-manage at mat- mas mataas ang survival rate ng seaweeds. Pero, bakit nga ba maraming tumataya sa seaweeds farming? May tatlong dahilan na pwedeng magpabago ng ating mga buhay. Ano nga ba ito? Una, siyempre, dagdag kita. Dahil fifteen days lang ay rolling na naman ang seaweeds. Kaya sa isang buwan pa lang ay pwede na itong i-harvest at ibenta. Pangalawa, ito ay sustainable. Hindi na kailangan ng abono o pesticide. Mas makakatulong ka pa sa kalikasan. Pangatlo, ito ay in demand dahil ginagamit ang seaweed sa pagkain, sa gamot, cosmetics at syempre, pang-export. Sabi nga ng World Bank, isa ang seaweeds farming sa pinakamalaking at pinakamabilis na lumalaking aquaculture industry sa buong Asia. At ang Pilipinas ay pangatlo sa pinakamaraming supply ng seaweeds sa buong mundo. Kapag tumingin ka sa dagat, akala mo ay asol. Minsan ay hindi asol ng dagat. Minsan may mga bagyo o sakit na darating. Ang pinakakinakatakutan ng mga magsasaka o mga fisher folks ay ang ice-ice disease. Ito ay parang bulak na kumakalat at sumisira sa seaweeds. Para maiwasan yan, ang pinakamahusay na solusyon ay ang tamang spacing at malinis na tubig. Kung napansin mo na may isang tali na may sakit, huwag mo nang hayaang kumalat. Tanggalin mo na kaagad. Kung hindi mo ito gagawin, pwede nitong sirain ang buong taniman mo. Bukod pa rito, kailangan ding matibay ang tali at ang linya para makayanan ang bagyo. Higit sa lahat, siguraduhin na may buyer ka bago ka mag-harvest. Kaya mahalaga ang tamang kaalaman at diskarte. Ngayon naman, ang pinaka-aabangan ninyong bahagi, ang kita.
Kung i-compute natin mula sa two hundred kilos na seedlings, sa loob ng dalawa hanggang tatlong buwan, pwedeng umabot sa two thousand hanggang three thousand kilos ang harvest. Depende sa kondisyon ng dagat. Kung ibibenta mo naman ito ng ten hanggang fifteen kilos, pwede ka nang kumita ng twenty thousand hanggang forty-five thousand sa isang cycle lang. At kung consistent ang cycle mo, tuloy-tuloy ang rolling, malaki ang maitutulong nito sa kabuhayan ng pamilya. Tika lang, may nagtatanong, kung fifteen days iro-rolling, gaano ito kalaki? Siyempre, ka-farmer, hindi ito masyadong malaki dahil fifteen days pa lang nag-rolling. Pero pwede ka mag-rolling o mag-cycle ng isang buwan o higit pa. Depende sa ganda ng iyong seaweeds. Ka-farmer, kung magtatambalang ka o magsi-seaweeds, ano sa palagay mo, anong klase ng seaweeds na variety ang pipiliin mo? Kinsi-kinsi ba o burakan? O may iba ka pang mas gusto? O kung nagtatanim ka ng seaweeds, ano ang paborito mong itanim na variety? Comment mo sa ibaba at gusto kong mabasa ang sagot mo. Kung may karanasan ka sa seaweeds farming, i-share mo rin para matuto ang iba. Napakahalaga ng kaalaman mula sa kapwa magsasaka. So, mga kaparmer, ganyan po ang buong proseso ng seaweeds farming mula sa pagkuha, paghahanda, pagtali hanggang sa pagtanim. Simple pero napakahalaga. Kung gagawin ito ng tama, ito ay isang sustainable livelihood na makakatulong sa ating pamilya at syempre sa ating kalikasan. Kung sa tingin mo ay nakatulong ang video na to at meron kang natutunan, pakilike mo naman ang video na to. Ang bawat like ay malaking tulong para sa amin at nagbibigay sa amin ng inspirasyon para gumawa pa ng mas maraming ganitong klase ng video para sa inyo. Huwag mo rin kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa masusunod naming mga kwento at tutorials. Sabi nga nila, sa seaweeds farming, ang bawat tali ay may kakayahan na maging sako-sako ng angkita. Hanggang sa muli mga ka-farmer, kung hindi mo pa napapanood ang nakaraang video kung magkano ang ginastos namin at anong mga materialis ang dapat mong i-ready, bilhin at gaano ito kalalaki, ay pwede mong panoorin pagkatapos ng video na to. At abangan mo rin ka-farmer kapag nag-harvest na tayo after fifteen or more than twenty days, ay papakita ko sa inyo kung ilang kilo ang two hundred o anong mga sakit ang ating madadatnan at kung lalaki ba yung ating seaweeds at kung anong mga problema. Hanggang sa muli, happy farming! Abangan kita sa susunod na video. Paalam!